Good morning, good morning, good morning, good morning. Joven Vlog again. Ang pagbabalik. Nandito tayo ngayon sa Ropali, Pasig. So, i-flex lang natin yung mga unit natin na meron tayo dito. Meron tayo dito ng N MAX, uh, Mio I, Raider one fifty. So, sa mga gusto mag-apply, sa mga gustong magtanong, D M nyo lang ako regarding dito sa mga prices ng ating mga unit na meron dito. Ito, meron tayo ditong Honda Winner X. So, ito yung standard. Ito naman yung premium ng Honda Winner X. So, sa kabila is nandito yung X R M one two five natin. So, meron din tayo ditong Honda Click one sixty. Mas pinaganda na siya mga kagulong. Mas upgraded na yung decals, mags. Meron pa doon yung Click one sixty, Click one two five na standard, at yung isa, yung kulay gray, standard edition, ay special edition ng Honda Click. So, sa dulo, yun yung dalawang barako na kick. So, meron din tayo ditong Honda Click. Marami kasi ngayon yung Honda Click na dinideliver. Standard version siya. Yung another one ng Honda Click is one sixty. Black and white color siya. So ayun mga kagulong, ano, sa mga gustong mag-avail at mag-inquire regarding sa mga brand new unit natin, message nyo lang ako sa aking page or sa aking personal account, uh, Joven Morante Merida, or sa aking page sa uh, Bon Joven Vlog. Thank you sa lahat ng mga solid followers ko dyan. Thank you, thank you. Ride safe mga kagulong.